Magandang araw muli mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayo upang mag-share ng isang tip na maaaring hindi pa alam ng iba at sana makatulong ito sa mga may-ari ng Burgman Street one two five. Tungkol ito sa problema ng Burgman Street one two five na minsan bigla na lamang namamatay at ayaw na mag-start. Gaya nga sa nangyari sa aking motor noong nakaraang taon. Kailangan kasi nitong i-reset ang I S C para bumalik sa normal at aandar muli. Kaya lang kailangan mo pang baklasin ang upuan para magawa mo ito. Mapapanood mo ito kung papaano i-reset ang I S C o Idle Speed Control sa nauna kong video tungkol dito. Ito ay pansamantala lamang na solusyon ng ating problema. Para matapos ang aking problema, dinala ko ito sa Suzuki Center at pina-upgrade ang computer box para hindi na paulit-ulit ang problema. Kung kayo'y magpapagawa o magpapalinis ng inyong motor na F I, kailangan may pang-diagnose ang inyong pupuntahan na mga pagawaan upang ma-check ng mabuti sa kanilang computer ang tamang settings ng inyong mga motor tulad ng mga minor o absolute throttle, battery voltage, intake air temper, throttle position at iba pa. Kung wala kasing pang-diagnose ang isang pagawaan, hindi nito maitama ang tamang settings, gaya na nangyari sa aking motor na Burgman. Wala pong bayad ang magpa-upgrade ng computer box sa kahit saang Suzuki Center. Dalhin lamang ninyo sa kanila. Ito kasi ang permanenteng solusyon sa laging namamatay na Burgman Street one two five. Ang bago nga palang lumabas na Burgman na sumunod sa Burgman Street ay Burgman Street E X. Nagkakahalaga ito ng ninety-two thousand four hundred. Parehas ng twelve ang diameter ng gulong nito sa harap at likod. Mukhang maganda itong version na ito. Kaya lang medyo mabigat sa bulsa dahil ninety-two thousand four hundred nga ang S R P nito. Balik sa ating topic, dalhin nyo na mga kapatid ang inyong mga Burgman sa Suzuki Center. Ipa-upgrade na ito para mawala na ang problema ng I S C o Idle Speed Control na laging ire-reset pag namamatayan tayo. Wala nang ibang solusyon kundi i-upgrade ang ating mga computer box ng ating motor na Suzuki Burgman. Ayan, pagkatapos ninyong magpa-registered at maibigay ang inyong O R C R, gagawin na ng kanilang, uh, mekaniko.
Ayan o, kinukuha na at uh, dadalhin na doon sa bandang baba sa kanilang paggawaan ang aking motor para ma-upgrade. Doon banda sa may likod kasi ang kanilang paggawaan, bawal kasi doon ang mga customer. Kaya dito lang tayo mag-aabang sa may lobby, sa may waiting area. Maghintay lang tayo ng mga thirty minutes para matapos ang pag-upgrade ng ating computer box sa ating motor na Burgman para maalis na ang ating problema sa namamatay na makina. Hintayin po natin dito sa kanilang waiting area, mga kapatid, at maayos na rin ang ating motor. Ayan mga kapatid, naayos na nga ang ating motor, na-upgrade na ito. At sana nga wala na itong problema gaya ng dati. Ang permanenteng solusyon lang naman talaga, ipa-upgrade lang ang computer box. Dahil nang lumabas daw ang version na ito, ang Burgman one two five ay hindi upgraded ang kanilang computer box, kaya nagkakaroon ng problema ng ganito. Kaya walang bayad ito pagka ipa-upgrade natin sa Suzuki Center. Dalhin nyo lang ang inyong mga O R C R, ipakita nyo lang doon sa kanilang, uh, paggawaan, kahit saang uh, Suzuki Center pwede nyong dalhin. Tatanggapin nila ito ng walang bayad. Maliban na lang kung magpapalinis kayo ng motor, may bayad na ito. Ibang usapan na ito. Pero pag upgrade ay walang bayad. Libre ito sa lahat ng Suzuki Center, mga kapatid. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.